Ah, T V Bisaya number one, maraming maraming salamat po sa inyong pagpunta dito sa aming lugar upang i-therapy po ako. Naging maayos-ayos na po yung pakiramdam ko, nawala po yung mga lamig-lamig sa katawan ko, gumaan po yung aking pakiramdam. Naway makarating ka po sa iba't ibang lungsod po ng Pilipinas upang makatulong po sa iba pa. Maraming maraming salamat po. Pakitangkilik po si T V Bisaya number one para po marami pa po siyang matulungan sa buong Pilipinas. Maraming salamat T V Bisaya. Naway marami ka pang matulungan na katulad namin na stroke sa Pilipinas. Makapunta ka po sa bawat lungsod na nangangailangan ng iyong tulong. Maraming maraming salamat po. Ito po ay legit at wala pong bayad.
Dito, dito.
Mag, ano lang po kayo, mag, mag-message lang po kayo sa kanya at i-share nyo po ang video na to.
Nanay Regina Pasteria, forty-one years old, residente dito sa Barangay Baesa, Quezon City. Siya po ngayon ay nagdurusa sa sakit na lupus at stroke o paralyzed. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Tingnan mo yung ugat mo.